Oh, grabe mga idol oh, luoya kay kabaw mga idol oh. Init man kaayo ay. Grabe. Init kayong panahon ba niya ang kabaw gadaro gyapon. Tan-awa ninyo. Unsa nang rasa ron be? Alauna. Alauna singkwenta y tres. Gadaro gyapon ang kabaw oh. Grabe kaluoya oy. Init ba ya og lawas ning kabaw? No? Lahi man diri sila mang daro diri kay udto namang dako eh. Ha? Kaluoy sa kabaw ingon ana ang sitwasyon na grabeng inita niya padaruhon tanaw. Di man ni maserbe adto nigliti di pa di man pwede ni. Di man ingon ana manarbaho itong liti ana naman sa kanang bugnaw-bugnaw na. Kung gani mga palis murag mga anas mga alas tres, alas kwatro. Unya kung buntag, asayos buntag kay aron walay init. Pagka alas nuwebe o alas diyes pahuway na ng kabaw. Pero diri ah. Unsa nang rasa bisag udto, usahay makaagi ko diri mga alas diyes, alas onse. Gatrabaho ang kabaw. Pila ra ba gunay bugnaw ng lapok god? Lapok ibutang buko-buko sa kabaw, lawas kabaw. Init pud ana. Mainit man gud na kay ang alis nga pod sa yuta init kayo. Awa, grabeng inita ba yung panahon na ron, no? Luoy kay kabaw eh. Luoy kay kabaw tanawa oh. To, ganina rin ito taon na siguro niyo, mo. Taon na ni kay gikan man ang nay usa ka ah, kanang sentro niya nga lubi. Og dinha oh. Ganina rin ito taon na ni siya dinaruhay. Mga siguro mga alauna o alas dose kapin. Kaluoy sa kabaw eh. Arang inita.